Hello! Paano mag-add ng product sa Shopee? Paano magbenta sa Shopee? Tuturo ko sa inyo kung paano magbenta sa Shopee. Okay, punta tayo sa My Shop. Pindutin natin yung My Shop. Tapos, punta tayo sa Add New Product. Tapos, pindutin natin yung photos. Tapos, mamili na tayo ng picture. Yan ang ipopost natin. Yan, popcorn. Yan, i-crop natin yan. Tapos, pindutin natin yung check. Tapos, yan na yung photo na in-upload natin. Tapos, lagyan natin ng product name. Lagyan natin Downy Popcorn. Kailangan one hundred character ang may lagay natin sa product name. Kaya mag-isip tayo ng ibang mga product name na ilalagay natin. Yan, lagay natin super bango. Tapos yung description. Yan, lagay natin. Magdagdag tayo ng kung anong description. Lagay natin one liter, isang bote. Sa description, kailangan one hundred character din. Tapos pag nalagay na natin yung description ng product natin, punta na tayo sa category. Yung sa category, kailangan tama dun sa product natin. Ayan, laundry and household product, laundry soap and detergent. Yan ang category natin. Tapos, yung brand, lagay natin brand, set brand, lagay natin Downy. Okay, lagay natin yung price, kung magkano. Lagay natin forty-four pesos lang. Tapos yung stock natin, kung ilan yung stock nyo. Lagay natin two thousand yung stock. Yung weight, lagay natin one kilo. Ang maximum weight pala ng delivery ay five kilos. Tapos punta tayo sa shipping fee. Lagay natin yung Ninja Van. Ang shipping fee ay forty-five pesos. Tapos save na natin. Tapos pag napila pa na natin lahat yan, pindutin na natin yung check. Yung bandang itaas, yan, check. Checkan na natin. Yan, successful na yan. Yan, na-upload na po lahat. Makikita natin yan sa bandang ibaba. Ayan. Yung product natin. Ayan, yung Downy Popcorn, super bango.
Ayan. Okay, like, comment, and subscribe. Pa-like na rin ng video. Pa-share na rin po yung video para malaman ng iba. Salamat!